Hello po. Para sa video guide na ini, ipapahiling ko po ang purpose kan proper case button, kan flip name button, and kan tidy up button. And kung sa inindong sitwasyon, gagamiton ang mga buttons na ito. Okay? So, mabukas kita ki example file. So, halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Delta Elementary School. So, bubuksan na nindo ang TFCA kan Delta Elementary School. And kunwari, igwa na kamong mga nagkakorolekt ng mga data hali sa kada class advisor de. Tapos, kan maga-check na kamo kan kada sheet, nariparo nindo na sa mga nailipat na mga data ay siring kaini ang itsura. Okay? Dakulaan ta. Ayan. Siring kaini itsura. Okay? Tapos, digdi naman, padakulaan ta. Siring man kayan. Okay? Tapos, digdi. Ayan. Okay? 3, 4. So, okay. So, siring kayan. Pag-check nito, garo igwang kakaiba digdi. Okay? Para po magamit nindo ini, ang mga buttons na ini, kinakaipuhan po maisihan ko na nindo or ma-realize ko na nindo na sa sarong dataset na ini, igwang problema. Okay? Kaipuhan nindo ko nang ma-recognize na igwang problema, tangani matawan nindo ning solusyon. Ta kasi po kung para sa indo ay bako man ini problema, then dai man nindo gigibuhan ki solusyon. Okay? Ugaring po, igwa baga po kitang tigaapod na mga pinag-set na mga requirements. Okay? And mga instructions. So, ining siring kaini, day po ini nag-comply duman sa requirements ta dahil inot na inot, mahiling man ninyo, napaka-obvious kan mga errors, di ba? Naglaag ki number, nag-type ki naka all caps or naka uppercase gabos, igwa pang mga extra spaces, siring kayan. Okay. So, digdi naman, garo okay naman, pero kung mariparo nindo ang pangaran kan learner 1 and learner 2, nainot ang first name, na ang tiga-require ta baga ay surname, first name, middle initial. Okay? So, digdi naman, combination, may manaka uppercase, and then igwa man naka proper case. So, digdi, same thing, igwang mga naka may number, mga naka ano pa, igwa pang mga Naka-uppercase and sa birthday, okay, garo sala ini, igwang mga dot, igwang double entries ki double separators, duwang forward slash nakalaag, okay. Digdi, okay, garo okay man, okay. Grade 5, oh, garo okay man na de. And grade 6. So, digdi muna kita sa kinder sheet. Okay, so again, ang problema, kinakaipuhan ma-recognize nindo ko na. Okay, so ang problema digdi, ining mga naka-highlight na ini. Okay, so paano nindo ini masusolusyonan? So, sa siring kaining scenario, okay, ang kaipuhan po nindong pinduton ay so tidy up na. Ngani ang mga ini, mga nakasiring kayan ay maitama. Okay? So, para digdi sa situation na ini, pupwede na nindong gamiton ng tidy up. So, ilingon po nindo ha, kung anong mangyari right after kung pinagpindot ang tidy up. Okay? Tidy up. Yan. So mga naka-uppercase, nalipat niya na sa proper case. Okay? So, garo okay naman. Ade. Garing, digdi sa learner number 2, igwa pang sala kasi nainot ang first name eh. Si Aline A. Barameda. Dapat kayan, Barameda, comma, Aline A. Ba? Or Aline ba yan? Or Aline? So, dapat siring kaya ito ang tamang format. Kasi sabi tabaga, di ba yun ang requirement ta? So, therefore, ini sala ini. So, di na nindo kaipuhan pang mag-click digdi ki tidy up kasi saro man sana po ang may problema. Ini man sana. So, ang gibohon po nindo, i-select nindo so name kan learner na igwang problema sa encoding, okay? And then, i-click nindo ang flip name, okay? Hilingon nindo kung anong mangyari dyan, ha? Pakatapos kong i-click ang flip name button. So, ayan. Na-click ko na. So, Barameda ang apelyido niya, yaon na digdi sa inutan, followed by a comma, single space, Aline, so sa iyang first name, and then followed by a single space ulit, and sa iyang middle initial. So, tama na siya. So, okay na yan, diba? So, wala namang problema dyan. Okay? So, maduman ka na sa grade 1 sheet. Okay? Ano ang problema digdi sa grade 1 sheet? Okay? Okay, ang problema digdi, again, ini, Baliktad ang dapat yaon so apelyido duman. So again, anong gigibuhon nito? Click ang name niya and then click ang flip name button. Ayan. So okay na siya. So yun ang purpose kan flip name. Tanganing ma-flip ang name pasiring sa required format or name format. Okay? So, na yon sa grade 1. About digdi sa grade 2, anong problema digdi? Nakulon, may mga igwang naka caps lock ini naman naka proper case. So, kung sisay lang po may problema, yun lang po ang solusyon na nindo. Okay? So, ini, kung musala yan, ano ang tamang button na gamiton dyan? Proper case. Okay, so i-highlight nindo, select nindo sa mga may sala, and then i-click nindo ang proper case. Okay? So, nalipat na siya sa proper case. Digdi naman, uni ngayon, naka uppercase pa. Saro-saro lang siya or ining grupong ini. Okay? Naka-uppercase siya. Di click mo sa proper case tanganing maitama siya. Okay? Yan. So, naitama na siya, di ba? So, arin pa ba may problema? Ining grupong ini. Pero, yan. So, pero may problema pa yan. So, naka-uppercase siya para maitama sa proper case. So, from upper to proper, pipindutin mo ini po, proper case button. Ayan. So, ayos na siya. Okay, tama na siya. Digdi sa grade 3, anong problema digdi? Okay? Ang problema digdi, so dati, okay? So, may mga number, warang space, no? Kung kasubago sobrang space, ini naman warang space. So, ano ang pwedeng solusyon digdi? Tapos, ini, may mga dots and may mga dobleng separators, duwang forward slash ang yaon, okay? So, sa siring kaning situation po, pwede ka mong gumamit kan tidy up button. Okay, so try ta kung anong mangyari. Tidy up. Okay, so naayos niya na. Nag-click lang kamo kay button dahil na kamo masaro-saro, di ba? So, yan po ang purpose ka ito. Digdi naman sa grade 4. Okay? So, sa grade 4, okay, mukhang okay naman siya. Okay, so, wala na kamo kaipuhang ipinduton. Kasi, wala man kamo kaipuhang solusyon. Okay? Ang mga buttons po digdi, okay, linaag yan para maitama sa mga encoding errors. Okay? Just in case igwa man. Okay? Pero, ang mga buttons digdi po, dayan linaag dyan para i-encourage sa encoder na mag-encode kisala. Okay? Yaon niyan dyan para maitama susala na na-encode. Okay po? So, ayan. Sa grade 5, Pero okay naman siya. Okay, so wala na kamong gigibuhon. Sa grade 6 naman, siring man, garo ayos naman siya. So, wala naman kamong gigibuhon. So, yun po. Siring po kaito ang purpose kan proper case, kan flip name, kan tidy up buttons. Okay? Gagamiton lang po nindo yan, depende sa kung ano ang problema na nahiling nindo. Okay? Okay. So, yun man sa natabi. Salamat po sa pagdangog nindo.